So ito guys ha, gusto ko lang pong pasalamatan yung Villar SIPAG or Villar Foundation na po yung tawag nila ngayon. Kasi meron po akong kakilala na OFW na natulungan po nila. So napakalaking tulong po yung nabigay nitong Villar SIPAG sa kanila. Ito pong Villar SIPAG, meron silang Sagip OFW program. Okay, since 2008. Okay, so matagal na, started by then Senator Manny Villar and of course napagpatuloy po nung kanyang pamilya, si Senator Cynthia Villar. At marami na po silang mga OFW na natulungan po. Iba't ibang klase ng tulong. Yung pong iba, repatriation, yung mga hindi makauwi, yung mga naabuso ng kanilang mga employer. So napapauwi po nila dito. Medical assistance, legal assistance, financial assistance, scholarship grants, livelihood programs para lahat po ng iba't ibang klaseng project po para po sa mga OFW. And first hand po nakita ko doon sa kakilala ko na natulungan po nila. So thank you very much po sa Villar SIPAG dahil yung pong mga OFW, yan talaga yung ano eh, yung mga matatawag natin ng na modern heroes ng ating bansa. Sila po yung nag-aangat sa ating ekonomiya at marami po sa mga kababayan po natin, yung kanilang mga pamilya, yung kanilang pag-aaral ay umaasa po sa mga remittance na dala-dala po ng mga OFW from abroad. And tama lang po na meron pong mga organisasyon tulad po ng Villar SIPAG, Villar Foundation na tumutulong po sa kanila na pag sila yun naman yung nagigipit, pag sila naman yung <laughs> nalalagay sa alanganin. Okay? So ito, binisita ko yung website nung Villar SIPAG. At nakita ko, marami, marami pa pala silang ginagawa aside from helping OFWs. Meron silang yearly na OFW na fair eh, na bibigay sila ng mga pangkabuhayan, libreng house and lot, tsaka mga iba't ibang mga assistance, kinokonekta nila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. O, pero aside from that, meron silang mga environmental projects, river rehabilitation, yung pong sa may, mga Las Piñas, yung mga riverways nila doon. So, inaayos po nila, creating green social enterprises, solid waste management, to saving the Las Piñas Zapote River. So, yun, meron po silang mga iba't ibang mga activities para po tumulong sa environment. Aside from that, meron silang mga entrepreneurship and livelihood projects. Ito, pondo sa sipag, puhunan sa tiyaga, caravan kaalaman. May mga tours din ng mga estudyante, papadala sila para at matuto yung mga estudyante, entrepreneurship, livelihood, agriculture, of course, Syempre, if you want to learn, 'di ba? Yeah, maganda you learn from the best. And of course, pagdating po sa negosyo, eh talagang napakaraming pwedeng ma-impart na knowledge yung pong Villar family from their experience of running their very successful na real estate business at yung mga iba pa nilang mga negosyo. Tapos meron din po silang mga training programs para sa mga farmers para po ma-improve yung pong kanilang pagsasaka, mas marami yung kanilang kitain sa kanilang mga farms. Meron ding mga Villar Sipag Dairy Farm School kung saan po nagbibigay sila ng free Carabao and dairy training programs sa mga gusto pong matuto. So, helping all of the ano, giving the right tools and giving the right knowledge para po sa mga farmers na mas umangat po yung kanilang kabuhayan. Kasi syempre po, napaghuhulihan yung pong ating agriculture sector. So, tinutulungan din po nun nito pong sa Villar Sipag. So, aside from that, meron ding relief operations. Katulad po nung nangyari na baha sa Samar. So, tinutulungan po nila, papadala sila ng mga relief goods at yung mga kailangan po ng mga nasalanta po ng mga iba't ibang mga bagyo at mga sakuna na nangyayari po sa Pilipinas. So, thank you very much po, Villar Sipag, Villar Foundation. Try ko pong dumalaw doon sa kanilang opisina dyan sa Las Piñas in the future. Pero truly appreciate po yung pong tulong na binibigay po nila sa mga OFWs at sa mga kababayan po natin dito na gustong magkaroon ng maayos na pinagkakakitaan at hanap buhay. So thank you very much po, Senator Cynthia Villar, Senator Mark Villar, Sir former Speaker Manny Villar at sa kanilang buong pamilya. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.